Magtatanim kami ng mga po, ng mga halaman.
Habulin ka ng aso diyang malaki.
Ayan. Saan na be?
Yung isa pang talisay. Saan natin itanim?
Doon. Ayan o, oh, bagong tanim yan. Aloe vera, tsaka yan. Mga bagong tanim. O, may nyug pa. Ayan. Yan yung coconut na mababa lang. Ito, bagong tanim din namin yan. Ito, alas diyes. Alas diyes. Yan, mga pangtanim ng nyug. Mga pantanim na nyug yan. Ayan yun, buhay na sila oh. Yan, bagong tanim. Bagong tanim yan.
Be, dito yung isang talisay. Para ano sila.
Saan pa?
Ganon sila, oh.
<clears throat>
Wala namang gamit to dito eh.
So, ito, magtatanim tayo ng talisay.
Yun oh. Tapat sila dalawa. Against the light. Para pag lumilim. Yung tayo nito.
Diyan uli yung tatlo. Mm, ayan.
Tatanim natin yan dito.
Doon uli, lalim. Ilang puno yan? Ang dami naman. Dalawa lang. Ayan o, oh, dito sa kabila.
Naano ko kasi magagalaw pa.
Hindi naman yan ano. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, mabuhay ka. Mag-recover kayo. Hindi kayo maanod pagbaha. <laughs>
Kaya nga taasan ko dito to. African talisay.
Ayan, African talisay yan. Mataas yan. Maganda yan pag lumaki. Ito naman yung money. Money tree. Ganda na nito, oh. Hindi kaya parang tumigas na ang katawan nito dito. Hindi maalis. Aha, ang dalawang aso, oh. Harutan dito, eh.
Yung isa. Doon.
Ay, magagalaw yan. Doon na, dito na muna, be.
Ay, wag dyan. Puno na yun dyan.
Saan?
Dito sa gilid lang. Di naman yun ano.
Doon sa may talisay na yan. Ay, diyan sa may ano na yan, sipres.
Dito.
Huwag mo na muna alisin ang sipres para ano.
Dito lang. Subukan nilang sirain. At sirain ang buhay nila.
Hindi, lalagyan lang ng ganito, be.
Mm-mm.
Sabi mo, gigibain pa yan, pader na to.
Diyan lang naman. Hindi na. Di ko na yung gibain.
Didoble ang pader niya.
Doon naman yun sa tao. Dito lang yun. Oh. Ganyan.
Ang taas na nga eh.
One.
Medyo mababa lang kasi dyan para kita yung ano, kapitbahay. Doon lang naman ang ano kasi ang lupa. Ay, against the light ba? Malulubat na. So, ayan.
Pangalawa.
Pangalawang talisay na. O, Ben, ano yung maliit?
Hmm.
Lagyan mo muna yan ng tabing, ng ano, suha. Ilan ang talisay natin? One, two, three, apat na.
Meron ako bakal dyan. Lagyan.
Bakit bakal, be? Kahoy na lang.
Hindi, nabubulok yung ano ba?
Yung, yung kalawang nung kasi.
Yung naapakan nila yung wala na.
Yung dalawang bugok. Harutan ng harutan eh, oh. Harut pa more. Coco! Dito lang kayo. So, ayan, lalagyan natin ng bakod para hindi siya masira.
Ito ko para tumaas. Harot-harot yung dalawa.
Ito na yung aking ano, malaki na siya. Yung, ano ba to, be? Kalimutan ko na. Tapos, meron pa kami doong isa, malaki.
Putol mo lang din.
Ito oregano, ang ganda oh.
Putol-putol mo lang din para
Grabe ito.
hindi masyadong ano, pag nag-download.
Paano anuhin?
Putulin mo na ano.
Stop na? Ito naman itatanim ulit namin. Ayan, kumapal na. Galing siya dito. Ayan, kasi nilagyan namin ng isang bago. Maganda rin siya. Ayan. Ganda. Ang ganda ng oregano. Ang taba. Ito, napakaganda din ito. Ganda niyan mamulaklak. Ito. Balance sila dun. Yan, balance. Para balance. Tapos ito, meron pa ako dito. Ito na yung isa ko. Isa kong money tree din siya. Rubber tree. Ayan, pinutol ko yan. Ayan. Ang mga anak niya nando na, oh. Ang lalaki na rin ng anak. Ayun, yung isa dun, oh. Yan, mga bonggambilya ko yan. Ayan, may... Be, ang avocado, saan natin tatanim? Mga bonggambilya ko. Isa, ayan na, pantanim pa. Ito may bulaklak na. Tinanim ko to kahapon. Ayan na, bago lang din. Ito yung kulay yellow ang ano, oh. Ang taas na. Dati sobrang liit lang nito. Ngayon, ganyan lang kaliit dati yung sanga. Ngayon, ayan, malaki. Maano na. Ang taas na. Oh, ayan ang ano ko naman. So, ayan, sipagan natin lang magtanim.
Ito. Doon na. Tibay ito eh.
Doon, para mas lalong dumami, be. Yan, oh. Ang laki na niyan, eh. Gusto ko yan dito, eh.
Doon na. Para mahirap pa ng ano. Malambot lupa dito, tambak eh.
Talaga, ang likot nila, Coco. Doon kayo. Shh! Ay!
Uy!
Talaga naman.
Ay, itatali ko kayong dalawa. Sige.
Ito naman mga balinghoy namin yan. Ayan. Gulayan yan. Pwedeng gulayan. Ah, ito na yung money tree namin. Malaki na yung isa.
And then the one is, <laughs> ha?
Money tree daw. Money tree.
The one ito, ito din, oh.
Talisay. Ay, ito pa pala parang pinaglilipat ni Mama, oh.
Talisay. Malaki na rin. Malaki na rin. Ha?
Dito muna pag maano na ililipat.
Ano yan?
Talisay diyan.
Ay, talaga?
Ayun din, oh.
Ang dami namin talisay.
Nilipat ni Mama.
Ayan, oh. Swerte din yan. Money din yan. Money tree.
Yes, kuya, oh.
Tulak na tulak.
Good morning, kuya.
Morning po. Tulak ka naman ngayon.
Mataas eh. Ito yung buko na mababa lang siya. So, ayan, pag lumaki na yan, meron na naman kaming gugulayin.
Coco, ika.
Ayun yung isang malaki kong rubber tree.
Dito ka.
Talaga, dikit-dikit na sila.
Ito naman hindi nataas.
Oregano. Yan, gusto ko yan. Gusto ko yan, maano yan, ay pang ano yan sa lamok. Panlaban din siya sa lamok. Ayan, may isa pa tayong itatanim.
Kamusta ang lasinggero? Dalawang araw wala.
Good morning.
Sus. Inubos na naman ang lakas sa alak.
Hindi ano? Hindi hiyang?
Oh, mag-bless ka muna, mag-bless ka muna.
Ayan.
<laughs>
Kaya mo yung... Pwede pa ba yung poste na yon?
Pwede yun, puputulin lang natin ayun.
Gawa mo ng... Ano si Pogi? Muna.
Ano na muna namin yun.
Oo. Buhay ni Imo.
Mga poste ng kubo.
Andiyan na si Imo. Di ba ilan yung yero natin?
Ayan, dalawa.
Hmm.
Tatlo.
Tatlo.
Luwang-luwangan mo kasi masik mahirap magmaniobra pag ano.
Tatlo, meron dong may takip na yung dating gate.
Dalawa, yung pwede yun pagdugtungin mo.
Hmm.
Bali apat na yero pagkasyahin mo yung bubong.
Um, hmm. Okay.
Doon. At pag may ano pa simentohin ko na lang din.
Oo, pwede yung sementohin. Ayan, mabuhay ka ha.
Asan na si Imo?
Ano?
Punta ba tayong bahay mamaya maya din?
Gusto ko sana. Huwag na muna. Mamaya hapon.
Ano wala akong mabili hapon?
Sarado pa ngayon. Gusto ko sana ng isda.
Isda. Bili tayo isda.
Sinabawan. So, ayan, may isa pa. Ang dami na namin natanim. Monday morning today.
Ro!
Tumigil kayo dyan. Okay na.
So, ayan, ito na yung aming mga tinanim. Ayan. Meron pa kaming avocado. So, ayan na ang pagtatanim ng mga halaman ko. Ang dami pa dun.
Huwag mo na kaya tanggalin yung puno, kuya.
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede.
Sayang din yung ugat niya.
Wala pa dito sa ano eh.
Hindi, kahit nakatayo lang siya dyan.
Matutuyo na rin yan.
Ha?
Matutuyo na rin.
Pwede yan lagyan ng halaman eh.
Oo, pwede rin.
Huwag nang tanggalin, kuya.
Oo, pwede rin.
Kasi yung ugat niya, naka...
Pwede naman din tanggalin yan.
Tayo na yan, eh.
Oo, ang ugat niyan eh matibay pa rin.
Oo, huwag na tanggalin.
Hayaan mo na lang dyan nakatayo.
Hmm.
Lalagyan na lang natin ng halaman.
Yung sa gabal na ugat niya, yan, yun ang putulin mo. Asan yung ano?
Final mo na yung avocado, be. Ito, meron pa kaming avocados. Avocado. Ito namang avocado. Ay na to, natutuyo na yata ang avocado ko ah. Mag-survive ka.
Ito na yung avocado.
Saan? Diyan na muna, pwede naman yan, ano. Kasi pag doon, baka masira eh. Pag malaki na, pwede namang ilipat.
Doon na, pat namatay nga yung isa doon eh.
Saan?
Sa likod.
Ay, oo, malaki na yun, be.
Isa na lang natira. Ay!
Hala, tatlo yun eh.
Oo, isa na lang.
Nag baka na ano ng lupa nung bumagyo. O natuyo.
Hindi, namatay talaga. Natuyo talaga.
Sa lu ano.
Kasi parang lutang lang siya doon na nakaan.
Tayo nagtanim nun eh.
Yung... Hindi oh.
Tayo, <laughs> yung tatlong yun.
Tayo ba yun?
Oo.
May palaka.
<laughs> Ay, ayan na.
Tugel!
Tumubo na yung mga tinanim ni mama, oh.
Ang bilis lang yung balinghoy niya.
Oh, sige, nagugulayo na, nagugulayo na naman.
Hmm. Kasi pag doon sa bundok, eh, ang taas. Wala, wala pa namang paggagamitan dito.
Oo. Diyan na muna. Kahit doon, doon be, dapat meron din doon.
Para lalong tumaba yun.
Ayun pala, oh, ang laki.
Alin?
Magtusok tayo doon. Diyan, magtusok tayo diyan. Maganda yan dyan pag umano sa bakod. Saka doon din sa labas. So, ayan, dami na naming natanim. Pag may itinanim, may aano yung mga plastic itapon.
Oh, yung mga plastic, iipunin. Huwag itapon kung saan-saan.
Ganda na, oh. So, ayun, may gabi pa kami. Napakadami. Dami namin. Meron pa kaming alateris. <laughs>
Maganda rin yan yung pag lumaki, lilim din yan.
Oo.
Wala na. Patanim na lahat. Oh, yung pang-cactus.
Doon na muna yun.
Ay, hindi yan dyan.
Nakabao. Kaya lang maganda yan lumaki, be.
Hindi yan lalaki.
Dito natin lagay, oh.
Hindi yan, oh.
Saan?
Ayun, oh.
O yan, pwede. Maganda yan na ano.
Yung gapang-gapang na yun, ano ba yan?
Ang... Dito natin ilagay na. Hayaan mo na yan, nagapan na money, money plants ko yan, eh. O, dito na lang yung ano, oh. Dito.
Dito, oh.
Oo.
Diba?
Oo.
Ano yan, oh? Dapat hindi dyan yan. Lalaki yan, eh.
Alin lalaki?
Ito, ito.
Oo nga. Saan yan? Sa side lang yan. Ayoko niyan sa harap. Hindi yan maganda daw sa harap. Yung ano, mulberry. Doon dapat yan sa likod eh. Doon natin sa likod. Sa may gilid doon ng malunggay.
Ay, gagawlawin nga yun. Malunggay ka, baka mahagi.
Ay, oo. Doon mo. Diyan sa gilid lang doon. Doon sa gilid, doon sa baba. Ito naman.
Mabilis lang to, eh.
Ito naman yung mulberry.
Hmm.
Mulberry.
Bilis lang yan mabuhay. Didiligin siya.
Pinaghiwalay mo dapat. Napakabilis niyan. Dalawang puno.
Ayan.
Sanga lang naman yan. Eh. Pwede na ano. Yung mulberry. Diyan lang muna kayo kasi hindi pa kayo finalize. Ay, oh. Merong talisay pala dito, be.
Hmm, alin talisay?
Tusukan mo. May talisay. Ito ay, yun sa dinggi ito, oh.
Ayan, ipapako mo yung yero, ha?
Yun sa dinggi.
Ah.
Oo, baka makalimutan tayo dyan.
Hindi ba mababa masyado pag yung, yung, yung poste?
Maraming pako dyan.
Papa, ito daw isa.
Pag ano, doon nakaharap.
Ito bago din, oh.
Ah, doon nakaharap.
Hindi, yung do, isa, yung isa, yung ibang pangalan niya, may bulaklak na yan.
Ito. Dito na lang.
Diyan na. Tapos lagyan na lang ng ano, baluktot eh, dalang matuwid.
Naka-video ka?
Mm. Yung mga tinatanim namin. Yan oh, may flowers na. Yan. Yan ay sasanga pag nakahiga.
Ganun ko ng lupa.
Ayan, may bulaklak na yan, oh. Dagdagan natin ng lupa. Dagdagan ng lupa.
Ta.
So, ayan, ang dami na na namin natanim.
Nai-message mo si Tito Abi mo, dalhan ako ng